Hi mga day! Ako nga pala si Sarina at ito nga pala ang aking panibagong vlog.
So guys,
So mga day, maghula-hula kayo dyan. Comment kayo kung ano yung iaano ko dyan.
Ako muna mag-request.
Yung next na ito-drawing ko dyan.
At yun, mag-comment na kayo para makapag-drawing na siya. Part 1 pa lang to.
At saka mga day, maganda ba yung drawing ko?
I-rate nyo 1 to 10. Pero, ang gawin nyo, mag-comment kayo kung ano ipapadrawing nyo. At paalam! Mwah, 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 mwah. So, nanonood pa ako dyan ng cellphone, kaya ang ingay-ingay, di ba?
Ah, hindi nyo ako marinig-rinig.
Kasi ang ingay ng cellphone ko dyan.
Sobra.
Super. Tapos nakita nyo ba yung ano ko, yung <laughs> pinakita ko sa inyo, yung ghost, yung tas yung two, tapos yung key, yung susi, tapos yung ta. Gusto kita. Uy, gusto kita. Super OA. At napasayaw pa nga siya dyan sa tugtog. Grabe ba? Napakalatina. <laughs> Ayan, nakita ko na nga pala yung cake niya. So, ayan, super. Ayun yung request ko. Oh. Ayun oh, gusto kita.
Gets nyo?
Gusto kita. La, ang pabebe ni ante. Walang ganun. Hindi tayo magaganon.
Gusto kita.
Ang pangit.
Ano ba to?
Yan, dyan na nga siya drawing at di ba, kita-kita niyo naman, napasayaw siya. At saka yung nasa leeg niya na parang bracelet, that's, ano yung kwintas. Tsaka gumagawa ko ng bracelet. Mag-comment kayo kung gusto niyo umorder ng bracelet sa amin.
Kapag magulo mundo, kanta ko Die With a Smile, gusto niyo.
Kasi siya
Tapos na.
So, yan. Nasiisip ko pang kumanta na Die With a Smile, kaya magkakaraoke nga pala kami niyan. Pagkatapos pala nito, magkaraoke na kami.
Sino?
Yan, nagpapainit na siya ng pagkain. Hot sauce naman ang sauce niyan.
Hindi, burger.
<laughs> Burger ang hot sauce. Hot sauce yung sauce.
Subscribe niya ako.
Yan, dami ko pa nga ang sinuot niya dyan.
Tanggalin mo yung cheese.
Bakit?
Subscribe niya ako,
Ako na ang kakain ng cheese.
Comment na lang kayo
Kung anong next niya ay drawing, magkakaraoke pa kami, guys. Bye!
Bye!
Bye-bye!
Bye!
Alam na, guys. Dito nagtatapos.